Ito palang unit na ito, ano siya, mahirap siyang ikambyo kung minsan, parang sumasabit. Tapos pag naka second gear at naka third gear siya, garalgal siya mga bossing. Ganito po yung mga problema niyan mga bossing. Kagaya na lang po dito yung kanyang stopper dyan, oh. Pudpud na yan. Tapos tumatama yan dito. Pagpasensya nyo na po yung kuko natin marumi kasi nga naghawak tayo ng langis. Dito sa kanyang shifting drum, ano na siya no. Mayroon ng sabit-sabit yan no. Gawa ng ito, tumalim siya. Kasi ito na-stuck tong motor na ito eh. Siguro nung na-stuck siya, matagal na nakalagay dyan. Nakaganyan no. Nakaganyan siya. Yung kinain ng kalawang at yung kalawang napudpud doon kaya tumilos yun. Yun na yung sumasabit dito. Kaya po kung may mga motor kayo, huwag nyo pong i-stock ito. Paandarin nyo po kahit papano, huwag nyo i-stockin ng ano, ng hanggang umabot ng taon o kaya naman ay ilang buwan nyo i-stockin. Dapat paandarin nyo pa rin siya. Kahit once a week lang mga boss. Tapos kaya naman siya garalgal mga bossing dito sa kanyang ano, main shaft. Ang problema dito sa kanyang second gear yan oh. Tama yung hinala natin. Kaya garalgal siya. Tapos sa third gear medyo lang, medyo pa lang yan. Pero papalitan na natin yan. Napakamahal din ang ano nito, isang set na transmission gear nito. Pang XRM 125 pala to mga bossing ah. Kaya kung ganito po yung problema ng inyong mga motor, garalgal na siya tapos mahirap ikambyo. Pa-check nyo na po yan sa trusted mechanic, baka may problema. Yung garalgal naman mga bossing ay hindi lahat dito yung problema. Makikita nyo naman kung dito yung problema kung na-check nyo na lahat yung panlabas ng motor at saka yung right and left crankcase niya. Pag natanggal nyo ay wala namang problema. Dito na talaga yan mga bossing. Yun lang po, sana makatulong mga bossing. Ride safe po sa ating lahat. Peace out.